Yan, kaya i-share ko sa inyo yung tinatawag na spare tire principle. Ano ba yung purpose ng spare tire, ng reserbang gulong? Kasi alam mo, bumibiyahe ka, hindi mo naman sure na mapaplatan ka, pero bakit ka nagbabaon ng spare tire? Kasi along the way, di ba? Posibleng maplatan ka eh, di ba? Kaya just in case mangyari yon, meron kang ipapalit para tuloy-tuloy ulit yung biyahe mo kung saan ka man papunta. Pero sa buhay natin, lalo na yung mga empleyado, mga nagtatrabaho, di ba? Maganda yung meron tayong trabaho, mayroon tayong sure income, pero hindi rin naman pangit, hindi rin naman masama na dagdagan yung kita. Magkaroon tayo ng extra income o extra source of income, di ba? Spare tires principle, di ba? So, ibig sabihin doon, bakit kailangan natin ng extra income? Para madagdagan yung income, <laughs> di ba? Para mabili natin yung mga bagay, yung mga gusto natin na hindi natin kayang bilhin, hindi kayang bilhin ng mga sinasahod din natin, di ba? Or just in case mawalan tayo ng hanap buhay, nagkaroon ng problema sa kumpanyang pinapasukan natin, ay meron tayong maasahan na magpatuloy o susuporta sa buhay at pamilya natin, di ba? Kasi meron tayong ibang negosyo o pinagkakitaan, tama? Kaya mga kababayan, mga kaibigan, hinikayat ko po kayo na dapat magkaroon po tayo ng extra income. Ngayon, kung gusto mo magkaroon ng extra income, ikaw na nanonood ngayon, di ba? Gusto mo ngayon magkaroon ng extra income, yan, huwag kang mahiya. Mag-comment ka o mag-message ka sa akin at i-share ko sa'yo kung paano ka matulungan na magkaroon ng extra income or financial freedom in the future. Alright? Yan, maraming salamat sa inyong lahat. GANODERMAN signing off. Power, Gano Power!